Good morning, good morning! Good morning, good morning! Kamusta kayo mga kakusot? Biyahe tayo ng California!
Oh.
Good morning, good morning!
Yeah.
Biyahe tayo ng California! Kamusta, kamusta kayo dyan mga kakusot?
Good morning, good morning!
Mag-iingat kayo palagi! Good morning, good morning!
Good morning!
Biyahe tayo ng California! Susunduin natin si Junior! At pupunta siya ng Canada, mga kusot! Canada! Nandito tayo sa Dubai! Dubai, Bulacan, Balagtas! Dubai, Bulacan, mga kusot!
Yan lang sa
Kuha tayo ng bakal! Bakal cement! Bakal cement!
Uy, Estrella, dyan lang ba yan?
So, cement.
Dyan lang? Kala ko sa ano, Plaridel.
Bakal cement! Good morning, good morning! Kaya saan yung ultimate ni Joel?
O F W yan? Dubai siguro. Saudi.
Maluloko na naman. Maluloko na naman.
Ano?
Ah! Ah!
Matanda na yung may-ari, no?
Tanda na yan.
Ayun, no?
Ah!
Tatay Lel.
Magaling na, ano? Tagaputol.
Hindi mo ibigay yan. Huwag mong paparahin yan. Ah! Ah! Ay, putang ina. Hindi makaka-atras. Dito lang yan. Good morning, good morning mga kusot. Ito pala yung aking gwapong pahinante. Mga kusot, papunta po siya ng Dubai, mga kusot.
Yosef, mga susot.
So ngayon, nandito kami sa... Ito po. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan.
Kuwait. Kuwait.
Enterprises.
Dubai House.
Ano to? Square, square bar. Ay, square bar pala. Square bar, plain bar, at saka steel bar. Ayan.
Double bar.
So mga kusot. Ayan. Nandito kami sa isang pwesto namin. So sunod, ako magkakaroon ng pwesto, mga kusot. Yung manager namin kalbo, ayun, nakaupo. Ayun, oh. Yun, kalbo, ayun. Ayan, mga kusot, gandang-gandang hapon. At may kasama tayo ngayon. Tatlo kami, tatlo. So ngayon, biyahe kami ngayon, tatlo kami. Ito pala yung ano, may asawang tatlo din. Ayan, ayan, ayan. So, please subscribe. Yung may Boy Kusot Vlog. Please subscribe mga kusot para makatangat naman natin ating channel. At hindi tayo maghirap mga kusot. Yan mga kusot. Ayan ang aming big boss. Yan, yan, yan. Big boss. Yan.
Uy, bawal yan.
Big boss sa amin yan, big boss. Yan mga kusot ang aming big boss. Yan. Ano ba yan? Live. Nakapanood ka ng buong mundo. Buong mundo yan, buong mundo.